Pia, wala pang mga rallyista o nagkikilos protesta dito sa Mendiola pero mahigpit na ang seguridad. Nandito ko sa harap ng mismong Mendiola Peace Arch at katulad po ng nakikita nyo ay tadtad na yan ng mga concrete at steel barriers. Yung mga steel barriers, meron pang mga razor wires. At bukod dyan, meron na rin ditong mga police mobile, meron na rin mga ambulansya kung sakaling magkaroon ng medical emergency at meron na rin mga fire truck dito. At nandito sa kahabaan ng Legarda, kung nakikita ninyo sa live situation ay ang outpost ng PNP. Pia, katulad nga ng sinabi ko ay mahigpit yung seguridad dito sa Mendiola pero wala namang naunang nakaplan o inanunsyong programa o kilos protesta dito. Pero isa kasi ito sa strategic points. Lalo't katulad nga ng sinabi mo ay malapit ito sa mga ruta papasok ng Malacañang o papuntang Malacañang kaya talagang binabantayan ito ng mga otoridad. May na-monitor pangarawang PNP na kumakalat sa social media na mga post na nagsasabing marami ng tao o may sumiklab na kaguluhan dito sa Mendiola. Hindi ito totoo, mga kapuso. Base na rin sa mga nakikita nyo, yung pinakita kong live situation at pati na rin sa monitoring ng PNP sa buong magdamag at mula rin kaninang umaga. Kaya sa isang pahayag ay nagbabala si PNP Chief Jose Melencio Nartatez sa sinabi nilang ilang online actors na sinasadya umanong magpasiklab ng tensyon bago pa man ang protesta. Sabi ni Nartatez, hindi daw nila minamaliit ang tinatawag niyang online manipulation na maaari raw magresulta sa kaguluhan. Posible raw coordinated ito at tinutugunan na raw ng Philippine National Police. Samantala, Pia, kanina narinig ko na kinausap po na rin si Colonel Nebrija para sa mga tungkol sa mga saradong kalsada. Iuulitin ko lang yung ilan sa mga saradong kalsada, at least dito yung mga dadaan sa Mendiola. Kung manggagaling po kayo sa CM Recto Avenue ay o sarado yung CM Recto Avenue mula N. Reyes hanggang Mendiola, pati na rin yung kahabaan ng Legarda mula Figueras hanggang San Rafael Street. Sarado rin po ang Ayala Bridge at ang eastbound ng Ayala Boulevard mula San Marcelino hanggang Romualdez Street. Meron ding ilang motorista na nasisita ng mga pulis dahil nagpipilit pa rin lumusot kahit na may mga nakaharang na mga container van doon sa mga kalsadang binanggit kong sarado na. Kaya para hindi po kayo maabala, mga kapuso, ito po ang mga alternatibong ruta ayon na rin mismo sa Manila LGU. Kung manggagaling po kayo sa Quezon Boulevard at sa Recto, kumaliwa lang kayo sa N. Reyes. Kung galing naman kayong Santa Mesa ay kumanan kayo sa Figueras, diretso sa Earnshaw, kaliwa sa Loyola hanggang makarating kayo sa inyong destinasyon. Kung manggagaling naman sa P. Casal, pwede po kayong kumaliwa sa San Rafael, diretso sa Bilibid Viejo, kanan sa Loyola o N. Reyes hanggang makarating sa inyong destinasyon.
Pia, kani-kanina lang nakita namin na nag-ikot rin yung ilang kawani ng Commission on Human Rights o CHR kasama yung ilang pulis para raw masiguro at mamonitor yung sitwasyon at masigurong walang mangyayaring paglabag sa karapatang pantao. Yan ang latest mula rito sa Mendiola. Balik sa'yo, Pia.
Darlene, nakita namin sa video mo, no, na may mga pedestrian pa rin na nakakalusot. So, ang mga pedestrian pwede namang pumasok sa kahabaan ng Mendiola, pwede silang maglakad dyan. Bawal lang mga sasakyan, tama ba?
Tama, Pia. Mga pedestrians, yung mga naglalakad lang, pwede. Pero yung mga motorista ang hindi po talaga papapasukin. Motorsiklo, anumang klase ng sasakyan ay hindi po makakadaan doon sa mga nabanggit kong kalsada. Pero kung maglalakad lang naman kayo, may footbridge dito. Yung mga kainan nga, Pia, pati yung ilang establishments dito sa palibot ng Mendiola ay bukas.
Alright. O, at saka nakita natin, Darlene, parang talagang stricto, no? Sabi mo, yung mga motor hindi pwedeng makalusot. Kasi nakita natin dun sa video mo kanina, yung isang motor talagang hindi siya pinalusot dyan sa Mendiola. So, kailangan umikot rin sila.
Yes, Pia, talagang mahigpit yung pagbabantay dito. Kahit mga motor, hindi po talaga sila pinapadaan. At bukod doon sa mga nabanggit ko ng mga container van na nakaharang na sa mga kalsada at yung mga concrete at steel barriers, eh talagang maraming mga miyembro ng PNP at mga traffic enforcers yung nagbabantay dito. Pero katulad pa rin po ng sinabi ko, ay hindi pa rin naman nagsisimula yung anumang programa dito at wala pa kaming nakikitang mga rallyista o mga nagkikilos protesta, Pia.